Unboxing time! Parcel pa more! Ano na naman to, Madam Negosyante, mga parcel mo? Well, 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 syempre paninda. Oo. Yung mga hindi natin nabibili sa mga physical store, eh, online na lang natin yan para iwas hassle, no? Tayo may pagsiksikan at saka iwas traffic, makakasave pa tayo ng time. Graham cracker, wala. Wala akong mabili sa Puregold. I-order ko na yan sa TikTok kung meron. Mamaya search ko. Gigigil ako dyan sa Graham na yan. Wala. Walang stock. Mag-start na tayo mag-unbox. Unahin natin ito, napakaliit. Ano ito? So ito ay, may supplier kami nito kaso wala daw siyang stock nito. Kaya naman, agad-agad mag-search sa TikTok o kaya sa Shopee kung mayroon mga available na pwede nating itinda o meron naman. Oo, dadagdagan lang natin syempre. Yan, ito ay mga SIM card. O, hirapan ba kayo maghanap ng mga SIM card? Wala kayong supplier? O di sa TikTok na lang. Oo. SIM card na to ilalagay ko na lang sa basket ko, ha? Check out nyo lang. So, ito nakalagay naman dito yung price. So, ang ano ko nito ay plus ten lang ako dito. Plus ten. Kung ano yung puhunan ko, plus ten ako kahit doon sa aking ahente. O, yan. Meron tayong tatlo muna. Tatlo munang smart. Tingnan natin yung expiration. twenty twenty-seven pa. Mm, tatlong smart. Kasi ang mga smart ang walang stock. Ang Globe T M meron naman dun sa aking uh, uh, ahente. Kaya smart lang. Tatlo lang muna o kasi nag-try lang ako. Meron tayong tatlong smart, tatlong talk and text, at dito. May dito din. Ang mura nun dito na to. twenty-nine lang to. Yung, yung doon naman sa ahente ko, malaki yun. Pang sixty-five ko yun eh. So ito twenty-five ko lang to na check out. So, ano nyo na lang. Tingnan nyo na lang kung gusto nyo. Okay? So, lahat to nasa basket lang natin sa TikTok. Okay, next. Ito, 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 nako. Nahanap to, na to ng aking mga batang tumor. Ang tagal daw magkaroon. Ito na. Yung Uran. Uran na chewy gummy. Na ang sarap. O, nag, nag-ano na ako ng tatlo. May grape, may lemon, and strawberry. O, di pang limang piso to. Yan. Ang dami nag-order nito ng mga kasari. Oo. Kasi nga, super mabenta sa mga bata. Gusto nila tong lasa na ito. Yan, Uran Chewy Candy na para siyang gummy. Ganyan. O, tatlo na. Available na agad. Mamaya, naku, papakita naman ito ng aking mga batang tumor. Okay, available na. Ay, ito ay from Coco. Coco Food. Yan. Check out lang. Next. Ayan, ito naman. <laughs> Kasi naman, yung display ko dun, nabili na. So, wala na ako naka-display. Hindi naman pwedeng display ko yung ginagamit ko, di ba? So, ito, nag-order na ako sa TikTok. twenty-nine pesos lang ito, mga mi, no, mga ka-super. So, ang dami nag-orderan din ng mga kasari. Pwede kasi panggamit, pwede din pangbenta. Sa shop na ito, marami silang mga pang-bling, bling, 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 tali-tali at kung ano pang mga headband. So, ito, one, two, three, apat yung aking inano. Yan, di-display na natin ito sa RoseJam Minimart.
Lalagyan ko na lang ng plastic na ganito. Hindi nilagyan ng plastic para sana sabit ko na lang, no. Tapos nagdagdag ako nito. Nagtry lang ako kasi titingnan ko, akala ko baka maliit. So ito, sana yung hinahanap ko. Benta ko nito thirty pesos eh. Ang ganito. Yan, oh. So akin na lang to. <laughs> Diba? Dito, yung ating ibebenta. Okay? Next. Ito mga ka-super, ang tagal ko nang inantay nito. Itong Eveready na ito dahil nga, wala din yung aking supplier nito. Walang stock. Kaya nga, buti na lang. Meron sa TikTok. At ang mura lang to mga mi. Mas mahal pa dun sa nagde-deliver sa akin. Nakakaloka. Kaya dito na lang talaga ako sa TikTok mag-check out. Yung triple A, one eighty-five. Yung double A, one ninety-five. So, forty pieces. So, one ninety-five divide natin sa forty. O, four. four point eight seven lang ang puhunan. So, limang piso. Pwede ko itong ibenta ng sampu. Ang benta ko ito, sixteen pesos isa. O, diba? Nakakaloka. Ayan, o. Oh, battery, Eveready, double A, triple A. Naku, available na. Ang dami na naghanap nito. Ang dami naghanap kayo ng battery dito sa tindahan. So, ito na lang. Buti na lang, oh, nakapag-check out na ako. Ito, yung apat na to, ang benta ko sixty. So, ngayon, dahil na, naka, nakuha natin ng mura-mura, si baka murahin din natin. So, depende din. O, syempre, di ba? So, kung gusto nyo mag, hindi kayo makahanap ng Eveready na pantinda, so mag-check out na lang kayo. Nasa basket ko lang. Okay? Available, triple A, double A. Ayan. Display na natin mamaya sa ating tindahan. Okay? Kaya check out lang. Okay, next. Ito na. Dumating na. Mula nung nilagay ko ito, mukhang bibig na nila. Na sold out yung ating sample pa lang na pagtinda. Ayun pala ay nag-click. Gusto pala nila itong mga samyang buldak na ito. So, ang unang na sold out ay itong carbonara. Sa susunod, kailangan ko na talaga mamuhunan nito kasi malaki-laki ang puhunan nito. Oo. Itong isa nga lang, nakahanap ako ng supplier na medyo mura. Oo. Kasi nauna ko, medyo napamahal ako dun. Ito medyo mura-mura. Oo. So, ang isa nito ay nasa three twenty. three twenty, one, two, three, four. three twenty divide four. So, ang puhunan ko na lang eighty. So, before kasi, ang puhunan ko eighty-five, kaya plus din ako ninety-five. Ngayon, pwede ko nang babaan. Pero, alam na nila, ninety-five yung aking bentahan. Ay, di ba? Siyempre, diskarte. O, ayan, nasa basket natin ito, mga mi, mga ka-super. Check out na. Ito ang pinaka-best seller sa mga buldak samyang na ito. Oo, siyempre, meron tayo ng mga nori. May chopstick din tayo. So, ito. Yung cheese, ano na naman, sold out na. Ang laki nga lang talaga ng puhunan nito. Itong dalawa, six hundred plus na, di ba? Pag nag-isang box ako, libo. Kailangan talaga mamuhunan ako dito. Pero mabili. Grabe. Wala silang pakipagmahal basta cravings ang usapan. Kaya magdagdag na rin kayo dyan sa tindahan nyo. Okay? Okay. Next tayo.
Matagal na ang bali ay, matagal pa ang Valentine, pero nag-check out na ako ng pantinda ko. Bakit? Siyempre, para maka-avail tayo ng mas mura. Kasi pag malapit na yan dyan, nako, magmamahal na rin yan. At may nakita ako sa TikTok ng mga pwede nating itinda sa ating tindahan na mura lang. Ayan. So ito na, magaan lang siya. Oh. Diba? Pero mabilis lang ang araw, kaya dapat yung ka-super, naka-ready na ang inyong pang Valentine's dyan, no? Mga flower-flower, mga plastic na flower, at kung ano-ano pa. So, wait lang. San ko lang, excited na ako. Lapit na ang Valentine's Day. Ikaw kasari, ka-super, mayroon ka na ba dyan paninda ng mga flower-flower? Yung mga artificial flower-flower? Ay, kung wala pa, nako, mag-check out ka na. Ito, ako nga ay nag-check out agad-agad, diba? Maganda na yung maaga. O, ito, <laughs> ay, naka, excited ako dito. O, ito na. Ay, pulang-pula. Puso na puso. Ito na. O, mayroon tayong one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ang dami! O, na pa puso na may nakalagay na Happy Valentine's. Pero iba-iba naman yung design niya. Ito, mayroong ganito. Ayan, mayroon, mayroon pang bear. Ito may bear pa. Ito naman ay wala. Tapos mayroon ng greetings. Wow. Ang kinuha ko pala na walang bear, one, two, three, four, five, six, seven, seven, eight, eight, nine, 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 tsaka apat na may bear. So, magkaiba ang price nito. Ayan. Ay, natutuwa ako dito sa mga pa-heart-heart na to, o diba? So, magkano to? Wait lang, check ko. So, itong, itong walang bear ay fifteen lang. Ay, bibenta ko to ng twenty-five pesos. O, plus ten lang ako dito. Huwag natin mahalan. Alam mo nyo before, nasa thirty-five, forty at ang benta ko nito. Nito, ngayon twenty-five kasi fifty naman punan. Ito naman, ang punan ay eighteen. So, gawin natin twenty. Bibenta ko naman to ng thirty. Ang cute. thirty, thirty, twenty-five. <laughs> Yan. Mamili na lang sila kung ano gusto nila. At syempre, hindi pwede mawala ang flower. So, mayroon ako dito, ito. Naka-wholesale na ito. twenty-four pieces ata ito kung di ako nagkakamali. Wait lang. Wait lang mga ka-super, nagkamali ako ng tingin. Ito palang may bear na ito kasi dalawa pa pala yung aking, magkaiba pala ito. Ito, magkaiba to. Ayan o. Magkaiba pala ito. Basta itong may bear ay twenty-five pa lang puhunan to. Pang ano ko to, pang forty. Yan, forty. Before fifty ang puhunan ko nito. Depende na lang sa inyo. Kayo na bahala magpresyo. Malaki naman kayo, di ba? So ito naman. Ito ay twenty-four pieces. twenty-four pieces to ay one hundred ninety-two. one ninety-two divide twenty-four. O, eight na lang ang puhunan nito. Before, yung benta ko nito before twenty. So ngayon, dahil eight ang puhunan, twenty pa din. O, ito ay nabibili kahit hindi Valentine's ha. Halimbawa may birthday, o kaya pupunta sila ng sementeryo, pupunta sila ng kung ano pang mga okasyon, binibili to. Oo, kasi naka-display lang to doon yung hindi naubos ng Valentine's. Nabili lahat. So, ganito din yun. Kaya ito din ulit yung aking binili. O, cute lang siya. Cute, cute.
Ito, oh. Wow, yan, oh, di ba? Cute. Iba kasi gusto simple lang, yung mga lalaki nakatago lang na ganito, tapos bibigay. Yay! Kilig! Kilig, kilig. Ayan, oh, pang twenty pesos natin ito. Okay? Ayan. Yan, check out na sa link. Ilalagay ko na lang sa comment section. Okay? Check out, check out na. Bye.